Sa amin pong mga minamahal na ama, Happy Father's Day po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa inyong mga sakripisyo, sa inyong pong mga ginagawa para sa amin, atin pong mga pamilya. Lahat po ng inyong paghihirap, lahat po ng inyong pagmamahal ay amin pong nararamdaman sa araw-araw. Kaya laking pasasalamat namin sa amin pong, sa ating pong Maykapal dahil kayo, bawat isa sa inyo, kayo ang nagsilbing tatay ng lahat ng mga batang narito. Minsan palakpakan po natin ang ating mga dakilang ama. Uh, tanggapin po ninyo ang simpleng kaloob ng ating pong church. Ayan, sa pangunguna po ng ating mahal na pastor. At ng youth po, tanggapin niyo po ang aming simpleng regalo para sa inyo.
Ayan. Perfect po para sa nalalapit na ay farming season na pala, no? Ayan, sa mga hardworking fathers natin. Palakpakan naman po natin sila minsan pa. Maraming salamat sa inyong pagmamahal sa atin. Ayan, hindi nyo nasundo yung isa. Wait lang po, na may naiwan pa doon. Hindi nyo pa pinasok. Kay sir, kay sir pa. Ayan, meron pa po bang hindi na oh, si Kuya, si Kuya Ramil na lang. Ay, meron na. Ayan, tayo po tayong lahat at minsan pa atin pong